Magpapatupad ng water service interruption sa Maynila sa ilang lugar sa Caloocan, Valenzuela at Quezon City sa susunod na linggo para sa kanilang water audit at pressure test. Ang sentro ng balita mula kay Bien Manalo.
Ngayon pa lang, nababahala na ang may-ari ng karinderya na si Maria Lourdes Caballero sa water interruption sa kanilang lugar. Isa kasi ang barangay nila sa Apolonio Samson sa Quezon City sa mga lugar na mawawala ng tubig sa susunod na linggo dahil sa scheduled water interruption ng Maynilad.
Malaking epekto kasi nga kailangan namin ng tubig. Lahat ng ginagamit namin sa pagluluto, dadaan sa paghuhugas. Kailangan malinis na malinis. Tapos yung tubig na iniipon namin sa mga drum, kulang yun. Halimbawa, tatlong drum, kulang yun sa isang araw.
Kaya si Maria Lourdes, iba't ibang diskarte na ang ginagawa para makapag-ipon ng tubig.
Nakahanda na kami kasi puno na yung mga lagayan namin. Sa paghuhugas ng pinggan, kailangan isa, ano yon, ipon-ipon muna. Tapos na lahat ng customer na kakain, saka na lang kami maghuhugas. Nagpupuno na kami ng tubig sa balde namin, drum-drum.
Sa abiso ng Maynilad, ilang lugar sa Caloocan, Quezon City at Valenzuela ang maaapektuhan dahil sa gagawing water audit at pressure test. Magsisimula ng alas 10 ng gabi ng May 22 hanggang alas 4 ng madaling araw ng May 23 ang water interruption sa mga barangay ng 165 at 166 sa Caloocan. Mawawalan din ng tubig sa ilang barangay sa Quezon City sa gabi ng May 20 hanggang umaga ng May 27. Kabilang sa mga barangay na apektado ang Santa Monica, Apolonio Samson, Tatalon, Baisa, Bahay Toro, Paraiso at Paltok. Magsisimula naman ng alas 10 ng gabi ng May 22 hanggang madaling araw ng May 23 ang water interruption sa ilang barangay sa Valenzuela. Pinapayuhan naman ng mga maaapektuhang customer na mag-imbak na ng tubig. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.